Adlaw naman, mga guys, oh, sang lakwatsahanay, baw lantawa ang amon alagyan, baw galunang-lunang, pero okay lang, importante, malilipay kami, kay kundi ka malipay, ate, laban-laban, masubuan ka. <laughs> Ay, ambot na lang gid nga dalan, ako sa lumpaan, pero sige lang, padayon lang. Hello, magandang morning sa inyo, mga guys, no? Baw, ngayong adlaw, malagaw-lagaw naman kita. Baw, ati, mga guys, hindi gid ya bala madula sa aton nga every week bala nagapangabudlay kita. Tapos may ara kita adlaw nga ay mangalipay. Siyempre, kakapoy bala pa pirmi pangasubo. Baw, ti kung gusto mo malipay, ate, ano pa ginahulat mo? Asimbol sang bike kag magsipa-sipa. Lantawon ta kung hindi ka magngirit, oh.
Gago!
So, bali ngayong adlaw, mga guys, no, matapos maulan-ulan, siyempre, alam nyo naman ang amon nga trailan, puro lunangan, baw, excited ang mga upod ko, lantawa bala, oh, na wala pa gani ka-intro, nagaangos-angos na, oh. <laughs> Amo gid kami niya, mga guys, no. Sa mga nagtatanong bakit daw dyan kami nag-aagi palagi sa mga lunang-lunangan, no? Dyan kasi kami, mga guys, nasisiyahan at isa pa, nakapapasaya kami ng mga tao na mahilig bala sa trail na hindi nila kayang puntahan. Siyempre kami po kaya na mo puntahan na para sa inyo, ah. Abaw. <laughs> Mapapel ang yun di puta.
Wow!
So, yun na ngani, mga guys, no, pasulod na tayo sa may trail, no? Baw, nagproblema kami dito. Naghanap-hanap kami ng mga plastic kasi nga yung mga sitlo namon, siyempre, na umuulan na, baka mabasa bala, baw, te, budlay na maguba cellphone mo. <laughs> Pero kaluy-an sa Ginoo, mga guys, no, siyempre, naghulaw-hulaw man, ati, padayon tayo. So, dumaan kami dito, mga guys, no, sa may Barangay Biri, tapos, ay, ewan ko lang kung anong barangay ba nilapsan namin. Basta sabi sa akin ni, ano, ni Kap Ruben, ang barangay na lalapusan namon, ang Barangay Isawan bala. Tapos, kung makagwa na daw kami, malapos kami dito sa may Barangay Mayang. Oo, Barangay Mayang ba yun? Sabi niya, kabudlay gid mitlang mga barangay. <laughs> Dayon dito kami magwa, siyempre, sa may Ayubo. Amo na katapusan namon nga ruta, baw, grabe. So, balik tayo dito, mga guys, sa pagsipa-sipa. Oh, siyempre, mga guys, pakita ko sa inyo ang akon tire na sobra ng damol ng lupa tsaka dahon ng kawayan. Baw, kanami sang amon lagyan dano, puro lanangan. <laughs> Kulang na lang di bagungon kagabi, apaw, magat-an na, animal.
Gago!
So, sabihin ko sa inyo, mga guys, no, ang amon really inagyan ay puro alagyan sa karabaw. Oo, nung nakaraang linggo, meron kami dito na agyan, pero sipak pala ito, mga guys, no. Kabudlay talaga kung hindi mo masyado sulado ang dalan, tapos mahilig ka sa trail, no? Baw, ang mga sanga-sanga sang dalan, no, hindi mo na madumduman, pero okay lang, importante, salig ta sa Google Map, oh. <laughs> So, ito na ngani, mga guys, no, meron kayo nakita na hanging bridge, pero hindi kami dyan dumagi, kay hambal ni Kap Ruben, basi magtalang kami da kon dyan kami aagi, dito na lang daw kami, oh, kahit magtutulod kami kag maghakwat, importante, hindi kami matalang kay man, gasalig gani kami sa Google Map.
So bago tayo mga guys makalapos doon sa may barangay na hinahambal ni Kap Ruben, no? Baw, grabe talaga yung penitensya namon kay man ang luna nga nagapilit sa amon nga tire ay siyempre nadidikit din ang mga bato. Kaya inanawat-amat namin mga guys, no, sa paghakwat hasta nga nakalabot kami dito sa may mga bato-bato nga may mga lunang-lunang. So hindi na siya masyado makapit kay daw medyo mainit-init na. Abaw, ti padayon kami. Pero pag-abot namon mga guys sa ibabaw, baw ti, amo gid na amon naabtan, no? Baw, hindi na gid masakyan ang amon mga bike. Among kilo bala sang bike mo nga 12 kilos o 11 kilos, laba-laba diri ma-22. <laughs> Ma-times 2 yung bug-at niya kasi nga, abaw, yung rida namin mga guys halos hindi makaikot sa sobrang bug-at. Lantawa si Bunso Works on na. Guyuda, guyuda, ang akwata, akwata, hasta matak-an ka. <laughs> Ay, ambot na lang gid ang mga tampuwaw. So yan na ngani mga guys, no, finally ako umakwat din para naman makalabot ako sa kanila. Hindi pa naman ako binuligan, ang obra nila kinadlawanay lang. Pero okay lang ha, nagkadlaw man ko kay ang obra nila tinampuwaw naman. <laughs> So ipakita ko sa inyo mga guys, no, kung gaano kakapal ang amon nga mga tire, no, bago kami makalapos doon sa gusto namin kadtuan. Baw, grabe. Oh, na, parang hindi mo na makita ang spike sa imo nga rida. Baw, yan rin naman ang problema namon, no. Kay kung magdulog kami mga guys sa simento, nagalabog-labog ang mga lunang-lunang. Pero hambal kay kumpare ko Mercurio, siyempre, sawsaw ta anay pre didra sa may sapa-sapa, tapos diretso na ta pagwa sa may Barangay Isawan. Baw, nalipay gid ako. Baw, grabe talaga yung sa ano, yung saya ko mga guys, kung makagwa na gani kami, baw, makahambal ka gid. Nakalapuwas na gid ba kami sa kabudlayan? Ay, ambot na lang gid ang nagsulod man kami tuman. <laughs> Budol gid ni si animal nga Kap mo. So ito na pala mga guys, no, ang itutudlo ko sa inyo na dalan nga hinambal ni Kap Ruben nga pakadto sa may Barangay Mayang. Oo, nalabyan namin siya mga guys, no, medyo malayo sa talaga, pero okay lang, importante, ati, naagyan ta. Dati kasi mga guys, no, pirmi namon malabyan ang iya nga ano, agwaan, pero hambal ko sa iya, ati, testingan ta sulod kon makagwa gid man ta. <laughs> So bali, ang lapos pala nito mga guys, no, ay Barangay Ayubo. Tapos didto ni siya magdudulog mga guys, pakadto sa may Isian Victoria. Baw, te. Kung wala kamo di mga guys kakadto, just PM me, tudloan ta kamo. Aba. <laughs> Pero kung gusto nyo nga ano, si Kap Ruben, pwede man. I-PM nyo si Kap Ruben kung gusto nyo paupod didto kay updan ta kamo. Updan ka ni Kap Ruben, importante, malipay ta tanan. <laughs> So ito na ngani mga guys, so nag-amat-amat na kami dulog sa may sapa-sapa. O, maagyan talaga namin to mga guys, no. Ito yung tinatawag nila na ano, barangay, ano ba tawag nyo? Takuyong Sur ba ito? Oo, Takuyong Sur to mga guys, no, bago tayo makalabas dun sa may Isian Victoria. So hindi ko na babanggit yung ibang mga barangay na nalabyan namon kay medyo malayo talaga. Tapos minsan nalilipatan ko, baw, sa ano, bala, lantawa bala ang mga lagyan namon, no? Sobra kataas ang taklad, di ka man na malipat. <laughs> Oh.
<laughs> So, ito na ngani, mga guys, finally, nakasaka na gid man kami tanan, baw, grabe, lipay-lipay kami, nakagwa kami di sa may Takuyong, oh. Te, malapos na kita, mga guys, sa may Asian Victoria. Madamo gid nga salamat, no? Sa susunod naman ulit, baw. Thank you so much. Paalam na po. Kapoy na gid si Maninoy. Goodbye. God bless. Baw. <laughs>